Ang mandato po ng Anak Bangsamoro Movement ay kasama kami sa pagbabago ng Bangsamoro Region. Tayo rin po ay nagbibigay ng kaunting kaalaman patungkol sa mga isyu na napapanahon ngayon sa Bangsamoro. Partikular sa mga kabataan, tayo po ay tumutulong sa pag-promote ng ating lugar na hindi naman tayo magulo dito. Bagkus tayo ay umuusbong at papunta sa ating minimithi na pangmatagalang kapayapaan at kaunlaran para sa lahat.
Ang layunin ng ABM, ang ating samahang ABM ay tumutulong sa pagbibigay impormasyon sa kung ano ang estado ng ating lugar, no? Sa ngayon, nagkakaisa ang mga kabataang Bangsamoro upang makilahok sa mga programa na kung ano ang meron ang BARMM government. Partikular sa mga kabataan, tayo ay nabuo upang tumulong sa Bangsamoro pagdating sa pagpapalaganap ng kapayapaan at kaunlaran sa ating lugar.
Ang ABM ay may layunin maging isang role model ng ibang kabataan na nais ng pagbabago at mapayapang komunidad. Ang ABM ay nakikilahok at lubos na sumusuporta sa BARMM government. #Youth is the hope of our future.
Ang ABM po ay may mga plano para sa community services na naglalayong magbigay ng kontribusyon sa ating komunidad. Kabilang na dito ang feeding program para sa mga street children, orientation for teenage pregnancy, tree planting activities at mga aktibidad para sa mga kabataang may talento sa sining tulad ng paggawa ng musika o pagpinta, pagdodrawing at marami pang iba. Ang mga programang ito ay naglalayong magbigay ng suporta at inspirasyon sa komunidad.
Halina't samahan niyo kami, mga kabataan, sa aming makabuluhang kontribusyon para sa sama-samang pag-unlad ng rehiyon ng Bangsamoro dito sa
Anak Bangsamoro Movement, Sindaw na Kangudan.